Okay, maayong buntag mga kahigalaang mag-uma, no, sa mga nakadungog ani o sa mga nagalantaw ani nga webinar karon. Uh, ako presenta sa inyo ha ang katong kalampusan sa organic agriculture nga uh, nakabot sa amo ang organisasyon. So, uh, kini akong presentation, Building Climate Resilient Farming through Organic Agriculture. Uh, ipakita dinhi ang mga experience namo sa organiko nga pagpanguma, giunsa namo pagplastar ang pagpanguma. Kung uh, ato lang taon karon ang kining kahimtang sa mag-uma lisod jud, no. Kay una, ang panginabuhi sa usa ka mag-uma is nakalambigit gyud siya sa kining kinaiyahan. Unya, uh, kasagaran pod sa mga pobre nga mag-uma na nagpuyo sa mga lugar nga uh, kun diin at na dili siya, no, not fully supported sa infrastructure and farming system, no. Kung adto ka sa mga kabukiran, daghan kay mag-uma didto nga uh, naglisod tungod kay ang mga infrastruktura nga uh, dapat unta nga naa sa kaumahan is dili na to makita. Nya kaduha pod, ang farming system nga ginasunod is uh, kuan lang kanang uh, panaghap lang ganino, wala siya gyud systematic nga pamaagi. So mao na nga apektado kay ang mag-uuma sa kining climate change o katong other shocks nga uh, nahitabo sa atong katilingban karon. Ah, uh, ikatulo, ang mag-uma isip nga siya ang nagproduce sa pagkaon, pero ang mag-uma pod uh, mo'y unang mahutdan sa pagkaon. So food insecure siya. Siya man unta ang nag-produce og pagkaon, pero siya mismo nagkulang sa pagkaon. So kung tan-awon nato ng mga kuno, tan-awon nato ng uh, picture sa ubos kanang uh, mga kalamidad nga nahitabo sa mga rural areas, kun diin ang rural areas naa diha ang agrikultura, pero makita nato nga ang mag-uma nanginahanglan jud og pagkaon. Nya grabe pod ang kuno, grabe pod ang kalisod nga nahitabo sa pagpanguma kay ang mag-uma nalubong sa utang tungod sa mahal kayo nga abono, pestisidyo ug mga similya. Niya padayon nga uh, nagadepende, dependent ang mag-uma anang pagpalit og binhi, pagpalit og fertilizer ug pagpalit og mga pestisidyo. Unya kana pod nga mga inputs is mahal. Unya kung ibaligya nimo, barato pod kasagaran sa farm products. So mao na nga ang kung dili maalkanse ang mag-uma, anara gyud na sa kasagaran break even, or kung mag uh, maayo man galing ang harvest, kulang paghapon ang panginahanglanon nga uh, gikan uh, pin, uh, masupply sa kita. Unya padayon paghapon nga nagapadaghan ang peste o sakit sa larangan sa pagpanguma.
Okay, uh, no, kung atong tanawon, uh, ang pagpanguma, ang kalisod sa pagpanguma, unsa ba atong masulti ani, uh, kapalaran ba ni sa mag-uma nga naglisod or uh, pagbuot ba ni sa uh, kahimtang nga naglisod ang mag-uma? So lisod nato isulti nga ingon ani ang kahimtang kay mahimo man tang subjective kung kita mosulti. So mas maayo nato uh, saysayon nato ang pagpanguma aron mas masabtan nato nganong lisod ang mag-uma. So matud pa sa kasaysayan nga ang pagpanguma is ten thousand years old na more or less gikan sa pagsugod hantod karon twenty twenty-five. Unya sa uh, sa natad sa pagpanguma, sa kasaysayan sa pagpanguma, ang presentation diri ato nang gibahin sa duha, kini uh, modern agriculture nga nag-exist singkwenta y dos anyos na nga nagsugod niadtong nineteen seventy-three sa pag-introduce sa Masagana ninety-nine diri sa Pilipinas. So sa introduction sa Masagana ninety-nine diri sa Pilipinas, gi-introduce ang mga bag-ong binhi nga ang pinakaunang bag-ong binhi ang modern variety nga gi-introduce ang I R eight nga gitawag og Miracle Rice. O kini nga binhi uh, mohatag og maayong abot kung naapoy alalay sa fertilizer og pesticides, irrigation og machines. No, so kining modern agriculture, uh, kung tan-awon nato ang mga himan sa produksyon o ang mga input sa produksyon is wala na sa mag-uma, mo na nanginahanglan ka og kapital. So napoy kapital para maka uh, nailo, no, naay kapital sa uh, dagway sa loan para makapalit ang mga mag-uma or maka uh, utang ang mga mag-uma para sa mga inputs para sa gamiton sa produksyon. O ang isa ka bahin sa agrikultura kini traditional farming nga nag-exist siya nine thousand nine hundred forty-eight years na. Kung tan-awon nato katong mga panahon na before sa Green Revolution, ang mga mag-uma na siya kaugalingon nga similya, na siya kaugalingon nga pamaagi, ug naa po sila kaugalingon nga moda sa produksyon. Kung tan-awon nato na no, ang kanang rice terraces, no, wala pa ang organ, wala pa ang kining modern agriculture, nag-exist na siya four thousand of years. So buot pasabot nga ang karaang mag-uma is mga bantugan. No, ang ilang pagpanguma is nagabase sa siyensya nga pabor sa ilaha. O kini pong modern agriculture, siyempre nagabase man gyapon sa siyensya, pero ang siyensya is pabor dito sa mga kumpanya. So kana ang kalahian sa modern agriculture ug sa uh, traditional farming. So kung tan-awon nato ang modern farming, no, ang mga himan sa produksyon, binhi, fertilizer, pesticides, irrigation ug mga makinaryas is wala man sa mag-uma. So ang ang na-contribute ana mao ang krisis, no, kay ang korporasyon man ang naay control sa means of production. Sa uh, while sa traditional farming, ah uh, masagana o kining abunda ang pagpanguma, no. So wala kay pressure ang sa part sa mag-uma kay sila man ang naay control sa means of production o sila pa nag-control sa mode of production. So na may mga kalamidad nga moabot, siyempre kay ang climate change dili naman ni karon. So kung tan-aw nato for uh, nine thousand years ago, nine thousand years ang milabay, ang mga mag-uma kaya niyang magpa uh, kaya niyang mosago ma sana mo atubang sa nagabag-o nga klima tungod kay naa man sa ang himan sa produksyon.
Ah, kung tan-awon nato ang kasaysayan, ang gipakita sa kasaysayan, ang duha ka yugto sa pagpanguma, ah, nagpakita kung kinsa ang nay kontrol sa binhi, no? Unya kung makita nato kung kinsa nay kontrol sa binhi, siya ang nay kontrol sa agrikultura ug siya po'y naay kontrol sa sa kinabuhi, no? So, ah, matud pa ni ah, Vandana Shiva, next now. Ah, nag-ingon diri nga a seed is the source of life and the first link in the food chains. Control over seeds means control over our lives, our food, and our freedom. So karon ang mga mag-uma kay wala man saya ang similya. So mao na luoy kay ang mag-uma, biktima sa ah, kalisod tungod kay nawala na ang mga binhi nga kanhi gigunitan nila. So ang pangutana diri, giunsa man namo, no, giunsa naman namo pag pag ah, pabalik sa mag-uma nga makontrol niya ang produksyon. Kung tan-awon to ang kasaysayan, ang gigamit sa mga korporasyon is ang science, no? Gigamit nila nga pabor sa ilaha. So buot pasabot nga ang mag-uma pod nga gusto molingkawas sa kalisod sa kahimtang, dapat gamiton pod niya ang science nga pabor sa iyaha. Kay ang science man gud is dili man gud siya ah, kining kuan, dili siya kanang neutral ba. So ang science, ah kuan na siya. Kung kinsay mo gamit sa iyaha, mabulahan, no? So ingon na. So ang gibuhat nato diri sa pagpanguma nga atong gina-introduce, nga among gina ah, advocate is gipasabot nato sa mag-uma kung unsa ang kining ah, kining science sa pagpanguma, no? Unya, excuse ha. Unya, kung tanaw to diri, ato lang gipakita diri ang factors of ah, factors affecting crop production, no? So siyempre yield man ang ginatan-aw sa mag-uma, abot man. So tanaw nato unsa mga factors, unsa mga hinungdan nga maka-contribute sa paghatag og maayong abot. Sa diri sa basic sa science sa crop production, ah, gipakita diri nga ang crop yield is affected siya sa genetic factor and environmental factor. So kung unsa ang interaction sa duha ka factor, ang genetic ug environment, so diha mo pasok ang sistema sa management. So unsa man ning genetic factor, mao ni siya ang binhi, no? Unsay make up sa binhi, kanang yield, kanang plant height ug uban pa. So mao na ang genetic factor. Ang environmental factor, ang unsa na imong yuta, ang klima, ang klima sa Pilipinas naa man tay upat ka type, no, nadaghan kayo mga microclimates. Ang yuta, lahi-lahi pa ng yuta, na mga pisting daghan nga na sa na nasa area. So ang ang kining ah, elevation, ang topography sa area, so gina-consider na siya. Ug siyempre ang uh, socio-economic condition sa mag-uma. So kung sa interaction anang mga genetic ug environmental factor, diha mopasok ang ang management. So unsa ang management man ang decision making, production activities ug farm resources. So uh, next daw.
So karon sa modernong pagpanguma, inani ang nitabo. So environmental factor, ang yuta nato, klima na na magina siya, given na magina siya. Unya uh, dili na siya basta-basta nato mausab kay maghulat pa ta og taas nga panahon kung naa man galing tay usbon ana. Ang yuta, pananglitan, ang yuta sa Pilipinas is naa siya mga three hundred forty-eight ka soil series. So buot ipasabot nga kung sa simpleng pinulungan naa siya three hundred forty-eight ka grupo sa mga yuta. Kung ang usa ka grupo sa yuta, butangan nato siya og example lang uh, duha ka soil type. So soil type buot ipasabot kanang loam, uh, sandy loam or sandy clay, inana ba. So kung duha lang, so mudagan og seven hundred ka klase uh, ka soil type ang Pilipinas nga managlahi ang kinaiya, lahi ang kinaiya sa chemical properties, na na acidic, na dili acidic, na nindot nga yuta, unya physical properties o kini biological properties. Karon ang modernong agrikultura, ang kanang uh, environmental factor is wala kay sa gihatagan og uh, dili diha, dili wala diha ang katong uh, player, no. So karon for example sa modern agriculture, ang ang modern agriculture is nag-introduce siya og binhi. Nga pananglitan ang maong binhi mohatag siya og seven to ten tons uh, metric uh, seven to ten tons per hectare. Pero nanginahanglan siya og one hundred twenty kilogram nitrogen, ninety kilogram phosphorus og sixty kilogram uh, potassium. Kung kanang similya itanom nimo ana nga yuta, unya ang yuta nimo is low ang iyahang, gi-classify siya as low ang iyang fertility. Siyempre mudugang gyud ka og uh, pag mudugang gyud ka artificially, no, sa binhi, uh, sa nutrient nga gipanginahanglan sa binhi. Pananglitan naalan siya uh, ninety kilogram nga nitrogen ang imong yuta. So kinahanglan pa ka og one hundred, uh, one hundred twenty ang kinahanglan nun. So kulangan pa ka og thirty. So mao na nga unsay kulang sa yuta nga gikinahanglan sa binhi, kinahanglan nimo siya paliton. So mao na ang management, taas gyud ang production cost kay di man mahatag sa yuta. So kung ang binhi itanom nimo sa yuta na dili sila mag uh, uh, dili sila match, dili sila haom, mao na magka problema nga gitawag og yield gap. So ang yield gap, ang yield gap is the difference between the potential yield and the actual yield. Buot ipasabot, uh, potential yield buot ipasabot katong dito sa mga laboratory, dito sa mga research centers nga ginatun-an ang mga klase sa binhi o na gina-project nga kining similyaha seven to ten tons ani nga particular nga klima, ani nga particular nga yuta, ani nga particular nga management. Once nga i-transfer nimo na siya sa lahi nga area nga in which lahi na pud ang klase sa yuta, automatically sixty percent ana ang mag-drop. Ngano man dili kayang ihatag sa bag-ong yuta nga gitamnan sa maong binhi nga gidevelop dito sa usa ka lugar. So ang mahitabo, uh, ang yield magbagsak siya og forty percent. For example, one hundred uh, ten tons per hectare ang yield. So forty percent automatic six tons lang niya ang kayang uh, abuton. Plus ang ten percent pod nga management sa mag-uma. Uh, yield gap uh, due to poor management. So mahitabo ana kay dili man kayang sundugon sa mag-uma unsa gibuhat didto sa laboratory, so mo-contribute po na siya og ten percent nga yield gap. So in total nasa mga fifty percent ang yield gap nga gina nga gina ang mahitabo, no, sa kung ang binhi is uh, introduce siya gikan sa usa ka lugar, gi-introduce sa pikas lugar, automatic fifty percent. Mao bitaw na nga sa karon nga panahon ang yield nato nagpabili ang, ang national average yield is nagpabilin nga four point two tons per uh, metric tons per hectare, uh, luyo sa ginaingon sa mga bag-ong binhi nga seven to ten tons per hectare. So mao na siya ang problema sa yield gap. So next. So karon ang ang principle nga mo nga musulti sa nga mo suporta sa yield gap is kining gitawag nga Liebig's law of minimum. So uh, mao na siya ang barrel concept uh, concept ni Liebig's uh, ni Liebig's no, sa iyahang kining uh, gitawag nga law of minimum. Buot ipasabot ana nga ang yield or ang abot is wala siya nagadepende didto kung unsa ang pinaka-available nga nutrients, unsa ang pinakadaghan nga nutrients, or unsa ang pinaka uh, ideal nga kondisyon sa yuta or sa environment. Kung dili didto na siya nagadepende kung asa tong pinaka-deficient. Kung pananglitan sa sa yanong pagka-explain, kung ang usa ka drum two hundred liters na iyang capacity, pero naa say buslot sa may tunga-tunga, bisag unsaon nimo nagbubo og tubig, di gyud na siya mapuno kay ang tubig niya moawas ra gyud didto sa asa ang level sa buslot. So buot ipasabot, uh, dili assurance nga naghatag ka og kompleto nga nutrient nga gi-required sa uh, gi-required sa binhi nga para mohatag siya og maayong abot. So mo na nga nagka-problema nga di gyud magtaas-taas, maglisod gyud pataas ang yield nato nga four point two tons ang national average yield tungod sa ang binhi is dili siya adapted sa usa ka lugar. So unsa man among gibuhat ana? So tungod kay sa giingon to ganina, klase-klase ang yuta sa Pilipinas, daghang klase ang klima, daghan pong klase ang mga ang mga peste na ang daan diha kay bisan unsaon mo nag-spray, di man na mahurot. Kay maningkamot man po na sila nga mo-survive para dili pod mahurot ng ilahang uh, kaliwatan, mao na nga naa sila diha. So ang gibuhat namo is naa man tay daghang klaseng similyang karaan, mga landrace nga uh, nasulayan na sa dugayng panahon nga nitabang sa mag-uma para uh, mulahutay ang mag-uma atong nine mil ka tuig nga milabay. So ang ginabuhat namo ani, nag-retrieve mi og traditional uh, traditional ug heirloom varieties, mga karaang similya sa humay, mais, gulayon ug uban pa, ug mao na ato ang gina-conserve diha sa atong mga seed banks para mas matun-an pa unsa ang pamaagi sa development.
Ah, unsa may kalahian sa landrace o karaang similya or kalaang similya o kini mga modern varieties? So dako kayo ang kalahian, no, kay labi na uh, kung adto ta sa sustainability, kining mga karaan natong similya is nasulayan na siya sa daghang panahon nga mitap, midapig gyud siya sa mag-uma luyo sa mga pagbag-o sa dagan sa kiniyahan, no? So in terms of sustainability, mas sustainable na siya kumpara sa kini modern uh, uh, modern varieties nga prone kay siya sa genetic erosion. Unya ang yield niya, ang ang landrace o katong makaraan nga similya, stable ang yield, while ang rice varieties, ang problema niya is affected kay siya sa yield gap. Ang na project nga taas nga abot is sa pag-transfer pa lang nimo daan, uh, taas na kayo ang iyahang gikunhod sa abot, mao na nga di kita ka uh, ka assure nga taas gyapon siya og abot.